Magandang araw po sa inyo lahat. Kumusta po kayo? Uh, ngayon po, welcome to my vlog. Then, ngayon, uh, tatalakay natin yung mga bagay na uh, yung mga bagay na nangyayari sa ating paligid, mga kapatid, no? So, kung nababalitaan ninyo, so marami mga taong nagki-claim na sila ay sila ay mga alagad ng Diyos. Uh, lalo na, uh, kiniklaim nila na Uh, sila ang Panginoon. So mga kapatid, huwag kayong mataranta agad. So huwag kayong magpanik. So isipin niyo mabuti. At saka kung meron kayong Bible, so basahin niyo po. So basahin niyo po dito sa dito sa Mark, uh, Matthew hanggang John. At saka try niyo rin basahin yung mga sinulat ni ano ni Apostol Pablo o at ni Apostol Pedro po. Basahin niyo po, niyo po yan lahat. Nandiyan dyan po yan ang ano, uh, mga dapat ninyong malaman. Kung kayo po ay isang grammarian, then uh, masusolve niyo ang, ang mga nakapaloob dito sa uh, kasulatan po sa Biblia. At saka inspired by the Holy Spirit po. So magdasal kayo. Uh, hingin po ninyo, mga kapatid, ang ang guidance ng Panginoon po. Hingin po ninyo na uh, sa sa inyo yung uh, mga gifts ng Holy Spirit po. So, hingin nyo na magkaroon kayo ng uh, pag-intindi sa buong kasulatan po. At saka, yun po, huwag kayong mataranta agad na merong mga ganon. Kasi nga sinasabi dito sa kasulatan. So, yung ano po, yung yung sinasabi dito na uh, yung paghahari ng Diyos, kung kailan ba talaga mangyayari. So, ang totoo niyan mga kapatid, so kung titingnan niyo po yung Biblia, kung ilang taon na siya, at saka kung kailan ito sinabi ng at Panginoon, so malayong malayo talaga mga kapatid. So hindi siya hindi siya appropriate po talaga na ano, ay hanggang ngayon ay nag-aantay pa rin tayo. So may mga uh, may mga hindi tayo nalalaman mga kapatid na hindi pa sa ngayon. So so kaya nga po nga kaya nga po na hingin po natin yung uh, ang paliwanag, yung hingin po natin na bigyan tayo ng liwanag ng Diyos na uh, Papakita niyo yung niya yung mga totoo, yung totoo na galing po sa kanya, mga kapatid. So huwag kayong maniwala sa mga ganyang tao po. Lalo na ngayon may mga uh, lumalabas sa mga mga peke na mga tao, no? Mga ewan ko ba kung bakit nila nagagawa yan. So, so talagang nakakaawa po yung mga membro. So kung nalalaman nyo si ano, yung mainit ngayon na issue, si ano, si Senior Agila po, parang derived from ano, derived from uh, parang sa teleserye po ng ano, ganun, alam niyo na, alam niyo na po yun. So napakamali po talaga mga kapatid. So hindi po hindi po ganyan yung pamara, pamamaraan ng ating Panginoon. At saka man, kung babalik man siya, eh dapat uh, dala-dala niya yung lengguwahe niya. So marunong siyang mag-Hebrew, so marunong siyang mag-Romano. Uh, so alam niya lahat yung uh, uh, wika, mga kapatid. Dahil nga, uh, siya'y, siya yung karunungan ng Diyos, hindi po ba? Siya'y ano, uh, isang uh, tagapagturo natin, siya yung Alpha at Omega. So alam niya lahat. So hindi yung taong nakikita mo na nagkle-claim ng siya ay isang uh, siya isang Santo Niño, siya yung Jesus, siya yung second, of, second coming. So huwag kayong maniwala agad mga kapatid dahil inilalayo lamang kayo sa totoong uh, sa totoong pananampalataya. So first po gagawin po ninyo, uh, check nyo yung Bible nyo, basahin po ninyo, tsaka unawain po ninyo. Kasama po dyan ang yung pagdadasal na sana eh samahan tayo ng Panginoon. Dahil po kapag tayo ay uh, humihingi ng buong puso, uh, bibigyan tayo ng Diyos. So hindi siya papayag na hindi natin nalalaman yung mga bagay na kanyang uh, dapat na ipapaliwanag sa atin to. Ano po? So, ganun po. Uh, huwag kayong mataranta mga kapatid. So, matagal na nating na-experience yan noon, noon pa man. So, uh, kakasimula ng uh, taon na two thousand, so doon po yun nag, uh, nagsimula talaga dito sa atin po. So, maraming nagsasabi na maguguna na yung mundo, so kailangan nating ibenta lahat yung ating mga ari-arian, saka pumunta tayo sa malayo, doon sa bukid, tapos papangalanan nila na ano, yun yung paraiso. Huwag, huwag kayong pumunta mga kapatid dahil mga taong yan, gahaman po yan. Gahaman po yan sa mga salapi, sa, at saka sa ibang bagay po. Alam nyo na po kung saan, ano sila gahaman. So, Malalaman nyo din po yan sa kanilang uh, pinapakitang behavior po. So taliwas po sa mababasa niyo sa kasulatan. So alalahanin niyo po sa uh, uh, sa pagkatao ni Jesus. So sinasabi dito sa Isaiah na nagsasabi, ang mga propesiya po uh, tungkol ni Jesus, sinasabi po doon na uh, hindi siya magtataas ng boses. Uh, yun po, hindi siya makikipag-away sa lansangan po. So isa siyang uh, isa siyang taong ano uh, magaan ang loob mo. So yun mga kapatid, tingnan niyo po sa Isaiah po. So nalimutan ko yung eksaktong verses. So andun po lahat yung mga katangian ni Jesus. So hindi yung mga taong nakikipag-away, so nagtataas ng boses, parating galit. So, hindi po yun mga kapatid. So uh, magtiwala tayo sa Panginoon at saka magdasal tayo na sana kung maaari, eh, pagkalooban tayo ng pangunawa na maintindihan po natin yung buong nangyayari dito sa kasulatan. Kung talaga bang uh, eh hanggang ngayon ba mag-aantay tayo o dumating na? So yun mo mga katanungan kapatid, kasi nga kung tutuusin, ang layo-layo, ang layo-layo na ng agwat. So sabi niya, babalik siya nang hindi hindi siya magtatagal, babalik siya. So matagal na mga kapatid. So ilang siglo nang dumaan. So yun yung mga katanungan mga kapatid. So sana po ay may natutunan kayo sa video ito at saka uh, kapagbigay sa inyo ng uh, katatagan ng inyong pananampalataya. Sana po ay bigyan tayo ng Diyos ng karunungan at saka kaalaman. So ingat po tayo mga kapatid at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.